Good morning, mga kasari. So ayan, andito yung ahente ng PMFTC kasi ngayon ay Huwebes. So bagong ligo lang tayo dyan, hindi pa tayo nakapagsuklay. Kanina pa kasi ako inaantay ng ahente kaya walang suklay muna ang tindera ninyo. Binivideohan ko sila para i-upload ko dito sa ating channel. Tinatanong ko sila kung okay lang videohan sila. <laughs> Baka bawal kasi. So, tinanong din ako ni ahente kung may channel ako, kung ano yung channel ko. At ayan, pinasubscribe ko siya sa aking channel. <laughs> Thank you, sir, sa pag-subscribe.
Adi, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
Sige.
16 na din.
16.
16.
Damo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 plus 4 na ano, lights, Marlboro. Ay, plus pala. Okay na. Nakuan na. Ay, grabe. Laki ng babayaran ko. 31,000.
16 na tayo.
Lucky, ah.
Thank you, te, ah. Salamat.
Sige. Oo. Okay, so ayan. So pumunta dito yung PMFTC. Time check, maaga, maaga pa sila dumating. Naligo pa ako sa dagat, tas nag-antay sila sa akin. Eto yung ating babayaran. 31,000. So, ayan. So good morning, mga kasari. Ayan. So ngayon ay dumating dito yung PMFTC. Kasi ngayon ay Huwebes. Mamaya naman ay dadating yung GTI naman. Same day na kasi sila pag pumunta dito. So mainit, mainit ngayon dito sa tindahan. Buong araw na wala kaming kuryente. Mamaya pa magkakailaw, alas 6. Nakaligo na rin tayo. So ito yung mga dumating na mga sigarilyo. Ayan. Dami ko pang gagawin. May di-display pa ako. Andun, di ko pa mai-display-display. Makalat <laughs> dito sa tindahan. So ito yung aking mga kinuha na mga sigarilyo. Ito yung resibo niya. So, 31,000 yung ating binayaran. 20 lahat itong Marlboro, 16 sa red, at apat sa last. Pinakamabenta kasi dito si Marlboro na red. Hindi na ako kumuha ng Chester kasi matumal sa akin si Chester. Malaki yung babayaran ko kasi sabi ng ahente, baka 1 month sila bago bumalik. Hindi pa daw sure. Kung in 2 weeks bumalik sila, baka sa October 2 yung babayaran ko. Pero kung hindi, sa next 2 weeks ulit.
Kaya okay lang naman na hindi ko siya i-full pag bumalik sila dito ng maaga kasi ang laki ng babayaran ko. Pero sabi ng ahente, okay lang daw na hindi ko i-full payment yung pagbayad ko sa kanila. Baka pumunta sila dito ng mas maaga, baka 2 weeks lang bumalik na sila. So pwede daw yung kalahati lang yung bayaran ko muna. So sa susunod ulit yung iba. Kasi 31, so yung kalahati pwede ko siya bayaran. Tapos pag bumalik sila ulit sa susunod, so yung kalahati ulit. Kasi sila yung nag-ano sa akin, sila yung nagsabi sa akin. Tapos sila din yung nagpakuha sa akin na ng madami, doble ko daw. Baka nga daw 1 month sila bago pumunta dito. So ang presyo sa kanila per ream ay 1,550. So same lang pag bibili ako sa groceries, 1,550 din doon. Bumibili lang ako doon pag naubusan na kami ng stock kasi minsan hindi umaabot yung stock ko dito na mga Marlboro. So yun lang yung ano ko, share ko sa inyo, yung PMFTC lang kasi pumunta sila kanina. Maaga pa nga sila pumunta dito. Naliligo ako sa dagat kanina. Sabi ko balik na lang sila kanina. So inantay pa talaga ako nila. <laughs> Buti na lang mabait talaga yung ahente, si Sir Leo. Ayan. Shout out sa iyo, Sir Leo. So thank you for watching. So yun lang yung share ko ngayon. Itong mga nakuha ko lang sa PMFTC. So bye-bye. See you sa next vlog. Bye-bye.